Ayan, Be. Tama yung ginagawa mo. Daddy! Bili na ng puto bumbong. Masarap na pasalubong.
Uy, di ba ikaw yung...
Uy ka rin. Eh, eh, diba ikaw yung may misis na masungit?
Ah... <laughs> Hindi, mabait naman yun. Ano lang siya eh, medyo nagselos lang ng konti kasi ayaw niya na may malalamangan doon sa luto niya. Eh, ikaw ba? Nasaan yung mister mo?
Eh, alay. Huwag nang buhayin ng pinatay na alaala.
So, totoo nga na single mom ka pala.
Oo. Hmm. Nagmahal. Pinangakuan ng kasal. Tapos, iniwan. Kaya single. Pero masaya ako kasi nasa akin ang anak ko.
Sabagay, alam mo, maganda ka.
Ala!
Hindi, <laughs> ibig ko sabihin, maganda. Itong pwesto mo, malapit sa mga estudyante dito sa school, maganda.
Ay, puro ka pambobola. Bumili ka na lang kaya.
Sige. Alam mo, tamang-tama eh. Mahilig talaga ako sa malagkit eh.
Malagkit ka dyan.
Malagkit na bigas! Ikaw, ikaw talaga kung ano naisip mo.
Ano ba bang gusto mo?
Ikaw?
Diyos ko po, Rudy!
<laughs> Bakit?
Alam ako? O ito!
Ikaw! At saka yan! At saka ito, ayan, nyog, yo, ano pa ba? Ano pa pwede kong bilhin dyan? Yan, puto bumbong mo. Ito, yung laman nito. Ano pa ba laman? Ubusin ko lahat ng paninda mo.
Kaya nagsiselos ang asawa mo eh.
<laughs>
Dagdagan ko ng nyog.
Sige, para mas masarap. Lagyan mo pa ng uh, Joey.
Ang ngalan mo?
Sige.
Oh.
Sige. Sukal, gusto ko yan matamis.
Carol, halika nga. Aba. <laughs> Carol, totoo ba yung kwento niya?
Opo, Tita Mel.
Paano mo ba nakilala si Joey?
Ay, gayo po, Tita Mel. Nagtitinda po ako ng puto bumbong.
Oo.
Hindi siyempre po, mabilyaka po ako. Kinuha po niya ang number ko, Tita Mel, na sabi niya, tutulungan po daw niya ako magtinda ng puto bumbong.
Oo.
Yung pala ako ay liligawan.
Alam mo din napakaraming anak.
Mm, alam ko po, Tita Mel.
Oh, eh bakit mo pa itinuloy yung...
Ay ano po, tinataboy ko naman po siya, Tita Mel. Eh, talaga pong siya ang porsigidong umano po sa akin. Hindi na po siya nauwi, sa amin na po natutulog.
Eh, ba't pinatutulog mo?
Oh. Bakit? Nakasimangot ka na naman. Ikaw naman. Diba kapag katatapos lang natin maglabing-labing, masaya ka? Sige na, ano bang problema? Sabihin mo sa akin.
Anong problema?
Saan ka ba kasi galing talaga kahapon?
Eh, syempre, sa trabaho. Saan pa ba ako pupunta? Siyempre, sa'yo lang, di ba? Lima kayong binubuhay ko.
Alam mo, Joey, nagpapasalamat ako na responsable kang ama. Pero parang nasobrahan ka naman ata. Inuumaga ka na ng uwi. Minsan tuloy iniisip ko baka mamaya nambababae ka na.
Ay, yan ka na naman. Paulit-ulit na lang. Di ba nung isang araw sinabi ko na sa'yo, na wala nga. Tapos ngayon isipin mo na meron na naman. Alam mo, nakakasawa na eh. Paulit-ulit na yung bintang mo sa akin na may iba akong babae.
Pwede ba wag mo ako pagtaasan ng boses? Nagtataka lang naman ako. Kasi dati, nag-I love you ka pa sa akin sa text. Ngayon, wala na. Hindi ka na rin nakakasama sa simba. Yung mga niluto ko, napapanis na lang kakaantay sa'yo. Di mo ako masisisi kung isipin ko na may babae ka.
Ganun na ba ako? Mahal, sorry na. Napangako ko sa'yo na at patutunayan ko sa'yo na hindi kita niloloko. Hmm?